Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Hi guys!
Ay, McDo na naman kami kasi yan ang inabangan ko kapag pag yan ang hinihintay ko yung masalita yung McDo, parang yung tenga ko parang handa makinig sa McDo.
Papunta kami ngayong McDo. <laughs>
<laughs>
Nakakatik, makakain na si Jeff ng manok.
Nangangati na ako sa McDo!
Makaka makakakain na siya ng manok.
Do! Manok!
Mano.
<laughs> Yes, da pera.
Kasi maluwag doon yung McDo.
Kaya niya.
Kakatapos lang po namin uh, mamili ng uh, groceries.
Tenga.
Ay, gro hindi. School supply pala.
School supply.
Ano?
School sa
School supply.
Supply?
So,
Supply.
Katapos lang po namin mamili ng school supply ni Jeff and magmamakdo kami kasi nagugutom daw siya.
McDo na naman kami. Tapos sa McDo, Jollibee na naman.
Ayun oh. Ay, oh, dalawa yun, magkadikit yan.
Eh, si Jollibee nakangiti.
Kaya lang, ay!
<laughs> Ay, kuya. Wow.
Kaya lang, kay ano kami.
McDo.
Kay McDo kami kasi mas mag, maganda kasi yung ano dun eh.
Ay, drive-thru.
Yung chicken.
Yung chicken banana.
Yung parking.
Ay, mayroon pala L T O dito.
Oo.
Mm-mm.
Inasal. Basahin ko yan lahat.
Kakain kami sa McDo.
Jollibee.
Doon na lang tayo kumain sa McDo.
Jollibee. Mang Inasal.
Kakain si Jeff sa McDo.
Burger King.
Kakain siya ng Jollibee.
Panda Express.
Hala, abutan tayo.
Chinese Kitchen.
Ta! Wala na. Inabutan na.
A, B, C, D, E, F, G, H.
Westlake Medical Center.
Ne. Nea, sa akin ni Nea, oh.
Saan?
Ay, itong buwan, tinaman plate number. Nakita sa likod, tinaman.
Yan, ang sasakyan niya.
Oh, ayun oh, Nea. Oh, di ba, di ba? Nea.
<laughs>
Ay, dapat pala na-picturean ko.
Urban.
Wala na. Bye-bye.
Nakasilip si Jollibee saka si McDo.
Nakangiti. Doon,
Sino daw,
Nakangiti.
doon, doon, tumingin, Mac. Jollibee.
sino daw pipiliin mo sa kanila?
<laughs> Si Jollibee. Kasi gugutom.
Shopwise.
Kasi gugutom si Jeffrey. Gusto niya yan eh.
Tingnan mo yung panda. Nalili.
Alright.
Nalito na ako saan ako pumili. Sa Panda, sa Jollibee, sa King, sa drive-thru.
Anong drive-thru?
Drive-thru.
Burger King, Panda Express.
Meron drive, drive-thru Burger King.
Ah, yung drive-thru kasi pagka bibili ka doon sa Jollibee tapos magda-drive-thru ka lang, dadaan ka lang doon, hindi ka kakain doon sa mismong Jollibee.
Hindi dito magja-Jollibee. Sa loob.
Mas sikip kasi kay Jollibee dito, oh. So dito muna tayo sa ano, kay McDo.
So, McDo muna tayo kasi mamaya, um, next na naman ka Jollibee.
Gusto rin daw.
Huwag kang, ano, sa McDo naman kami.
Kay Jollibee.
Oo, huwag kang magtampo Jollibee.
Huwag kang magtampo Jollibee. Magbisi, bumibisita yung, ay, truck!
Ay! Ay! <laughs> Jeep yun.
Ay!
<laughs> Mag, ay! <laughs>
Ay!
Ay, lang jeep lang, Jeff.
Ninja taoy!
Ano ang Jeff?
Idiota, oy!
Hindi yung jeep, Jeff.
Chicken McDo.
Anong chicken?
Wow. Chicken.
Alright, ayun lang.
Big inside.
Sana may parking. Ayun, sa gilid na lang tayo mag-park.
Wow. Sa gidli.
Busog ka sa sarap McDonald's.
Sa gidli-gidli tayo, guys.
McDonald's. Sa gidli-gidli muna tayo guys magpa-park.
Etep-etep lang.
Wow.
Because
Cinematic tayo, guys.
dito tayo guys na lang. Banda dito. Hey guys! Oh.
So, dito na kami sa McDo ngayon.
So touchscreen yan, touch move.
Smooth, yes.
So start your order.
Start order. English.
Dine in. Dine in. So chicken tayo.
Chicken banana.
So two piece chicken. Two piece chicken McDo.
Yes, so
Oh, kasi yan.
yes, may kita mo.
Vitamin. Ah, ito na, ano ba?
Two piece.
Malaki masyado tong ano.
Malaki. Ito yung maliit.
Ito maliit. Ayan, two forty-seven. Regular fries. Anong ano mo?
Um, hindi lang ako sa, oh, sa Coke.
Coke? Coke na lang?
Yeah.
Coke?
Sa'yo?
Ano ba yung Coke?
McFloat.
Ito gusto mo McFloat?
Royal.
Ah, Royal. No thanks. Add to order.
Water.
Ikaw kuya, ganun din?
Oo.
Dalawang ano? Chicken?
Sige.
Ano, dalawang.
Two piece chicken.
Dito, doon pa rin dito, dito rin ako.
Ano sa'yo? Sige, try mo nga. Pero huwag magpo-proceed ah.
Fries.
Start order.
Ano sa'yo kuya?
Sige, sige. Go, go.
McFloat?
Oo. Sige, ano, try mo lang.
Ang galing.
Yeah. Dining, dining.
Tiny.
Yes. Oh.
Chicken. Banana.
Oh, tapos? Ah, galing na Jeff, oh.
Um, to, ito.
Oh, pili ka.
Galing.
S- select kami. <laughs>
Hello.
Ah, pili. <laughs> Ah, si- select sides. Price. Ano gusto mo?
Um, ito.
No.
Okay, tapos na. Naka-order na kami guys.
So cute.
So marunong, marunong ka na mag-order?
Ano, ayan.
Marunong na ako mag-order. Start mo yung um,
Start order.
start order tapos pindutin mo tapos click.
And I, and I eight seven thousand. <laughs> The Jollibee.
Saan yung wifi?
Mabagal yan.
Yung, yung wifi?
Not real. Ah. So, anong order mo, Jeff?
Two piece of chicken.
Manok.
Mano.
Two piece? Two piece chicken?
Two piece chicken.
Dahil ano, magpatanggal dito ah.
Chicken pala.
Nag-alarm siya, oh.
Hmm. Kahit malayo.
Yes.
<clears throat> Ito na.
Hindi yan sa akin.
Ito na.
Ay, kuha tayo ng ano. Kuha ng kuha, kuha ng gravy.
Wait lang, magputas na ako kamay.
Kuha tayo ng gravy, Jeff. Nakaturuan kita. Yung tapat mo yan dyan.
Dito.
Ay, taas mo yan. Tapos bomba.
Oh.
Whoop! <laughs> Order ni Jeff, oh. Chicken.
Chicken, banana.
<laughs> Chicken. Kakain kami. Ito yung ano.
Saan yung, saan yung pala?
Tinidor. Pala.
Go pa. Tissue. You want tissue?
Tissue.
Hmm. Sarap.
Pati na yung rice eh.
Wow, nindota, oy.
Lapit ka mo niya.
Hmm. Try ko.
Ayusin mo.
Wow.
Ayusin mo. Mag Ayusin mo. Wala, wala. Okay.
Wow.
Wait lang.
Nindota, oy.
Wow.
Eh, yung picture, akala ko video, picture pala.
Yan, yan, yan. Gusto mo video?
Yung ano, picture, yung picture, yung picture.
Video? Sabi mo video. Picture?
Picture, picture.
Sige, hawakan na yan. Wait lang. Yan. Isa pa, isa pa. Doon ka tumingin ganyan kanina. Saka, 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 saka.
Nag-model pa ng McDo. Endorser.
Ay, isa. Oo.
Oh.
Pasan nga mamaya yan.
Oo, sige.
Set mo sa akin. Taray.
So, kamusta? Sarap? Sarap.
Sarap yung ano?
one nine nine lang po.
Hmm?
Yung mga ganyan yun.
Gravy.
Kulang ka pa dyan, magpipits ka pa.
Ito, parang malapit ito na.
Hmm.
Malayo.
Hmm?
Na makakaganito ako maka...
Ah, malayo.
Hindi ka na makain na mamaya.
Ano, masarap?
Sarap. Kasi nung nakaraan pa siya nag-ano ng McDo.
Mm.
Next time na ma'am,
Talaga?
Jollibee.
Jollibee naman tayo. Pag tapos, inasal na naman.
Sunod naman, K F C.
K F C na naman tayo. Karinderya na. Karinderya kasi nabankrupt na tayo.
<laughs> Napakasarap. Pero sa Davao, nakakapunta ka din ng Jollibee. Ako nang, hmm?
Kaysa lang. Yung madalas yung, yung fried chicken.
Fried chicken.
Kaya, maganda siguro tumayo doon sa amin yung, yung Jollibee.
Gusto mo ba to?
Ngayon ito, ito. Maganda siguro sa amin kapag tayo kami ng Jollibee.
Ba? Marami pupunta.
Walang Jollibee doon sa amin.
Mm.
Walang McDo.
Mm.
Kaya, kaya yan ang, ya, pa, kaya yan yung ano yung trip, trip ko pag magtapos ako ng pag-aaral.
Malayo. Magpatayo ka ng Jollibee.
Mga McDo, magkatabi.
Pero plano ko lang yun.
<laughs> Tayo ka na McDo sa Jollibee, magkatabi.
Mm. Okay lang.
Sabi. Tapos kapag, kapag, para kapag malaki na yung percent, mag, tumayo na ako doon sa Davao ng Jollibee na naman.
Wala mang masama eh. Go. <laughs> Ninjuta, oy.
Dalawang kamay, dalawang kamay.
Wow!
Ano, ano sabi mo?
Ninduta, oy! <laughs>
Gusto po kami kumain kay McDo. So, kamusta ang pagkain ni McDo?
Sarap ang pagka ni McDo.
Sarap.
Jollibee naman kami next.
<laughs> Jollibee naman daw kami next. So, Jollibee kami next. Jollibee daw kami next. So, yan, pauwi na kami guys.
Guys, pauwi na kami. Busog na busog kami.
Busog na kami. Ayun, hanggang dito na lamang ulit. And <laughs> uwi na kami guys.
Okay.
Bye-bye.
Bye!